For today's video nga ay gagawa tayo ng IMs para sa mga bata. Yun naman, feeling vlogger yarn! So dahil nga hirap ang mga bagets sa Tagalog, gumawa ako ng IMs for them. Kailangan naman para sa'yo, di ba? Di ka ba na grade 2? Charis! So as you can see, ginugupit ko na nga yung bag ni Dora. Ano nga naman ang bag mo, di ba? <laughs> Hindi ka magagalit. At dahil nga pauso ko, nilaminate ko na, di ba? Ba't ka ba galit? <laughs> Hindi ka magagalit. Nilaminate ko na nga, ayan, tapos ginugupit-gupit ko na nga para pagdikit-dikitin ulit, di ba? Sino ba namang ang magugupit-gupit tapos pagdidikit-dikitin na ulit?
Huh?
Ako yun. Ako lang yun. Tapos ayan, edi nagupit ko na nga siya. Diba? Pagkatapos ko nga siyang itar papel, gugupitin ko siya, tapos ilalaminate, tapos ididikit ulit. Ayan, katulad niya nakikita mo sa video. May mata ka naman, di ba? Gamitin mo. <laughs> Hindi ka magagalit. Ba't ba napakasungit mo? O ayan, edi tapos na, di ba? Patip-tip na lang. Tapos ayan, flex-flex, kala mo naman maganda. Charis! Ayan, dahil nga hirap ang grade 2 ko sa Tagalog, kaya naman gumawa ako ng pakulo. Katulad ng pagkulo ng dugo ko sa'yo. <laughs> Hindi kumukulo yan. Ayan, she tracing, she tracing, she cutting, she cutting. Hindi. Ayan, so nilalaminate ko na nga yung mga Tagalog. Hindi picture yun, nilalaminate mo. Nilalaminate ko na, ayan. Tapos may sulat siya sa likod para mas madali maintindihan ng mga bata. Ayan, so ilalagay na natin siya sa loob ng backpack ni Dora sa sobrang taba ng utak ko. Ayan, kita niyo ba yan? Sobrang taba ng utak ko na high blood ako sa'yo. <laughs> Hindi ka ma-high blood. Nananawagan nga rin pala ako sa pinakamagandang ate sa buong mundo. Baka naman isponsoran yung kapatid ng camera. Hindi naman sila nagpaparinig, di ba? Pero, di ba, malay mo, camera lang naman. <laughs> At dahil nga naman talaga sa kadaldalan, inabot na ako ng 10:45 ng gabi. Daig ko pa talaga yan sila Alex Gonzaga, sila Cong TV, na inaabot ng ganitong gabi para mag-edit. Feeling vlogger te. Oo. At kung umabot ka sa dulo ng video nito, marirealize mo na wala ka naman talagang napulot na aral. Di ba? Salamat!